Pag-iwas ni Alden Richards at Maine Mendoza sa mga issue, talagang dapat nilang gawin. Dapat na ngang umiwas si Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa mga issue na lagi na lang ikinakabit sa kanila dahil isa lang naman ito na mga recycle na issue patungkol sa paninira sa kanilang dalawa, lalong-lalo na sa kanilang magandang relasyon ngayon. Sabi ni SP Legaspi, dapat lang naiwanan ni Maine Mendoza at Alden Richards kung anuman ang mga naninira sa kanila dahil sa bandang huli sila lang rin ang matatalo dito. Pagka pinatulan nila ito ng pinatulan pa ay sa kanila rin ito babalik at mga negatibo lang ang maaari nilang matanggap at wala namang positibo na mangyayari kung sasagutin nila ito. Tama nga yung sinabi mo, SP Legaspi. Sila rin ang matatalo dito kung papatulan pa nila yan. Wala namang kasing bilang ang mga ipinararatang sa kanila, lalong-lalo na ang mga fake news na lagi lang naman nating naririnig na ipinakakalat ng mga army at ng mga bashers nila. Matagal na nila itong ginagawa since 2015 pa lamang. Kaya hanggang ngayon, ang buong True-Blooded AlDub Nation ay naniniwala na dapat ay hindi na magpa-apekto si Alden Richards at Maine Mendoza sa mga negatibo na binabalita sa kanila na wala naman talagang magandang ilalabas kung hindi sirain lang ang tunay na relasyon nila dahil hanggang sa bandang huli sila lang rin ang matatalo dito kung papatulan pa nila ito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!